Naisahan na naman ni VP Sara Duterte etong mga buwaya, mga kababayan. Oh, di ba? Pumutok ang balita kahapon na nag-resign na daw itong si Poa bilang spokesperson ni Sara. Naglulundagan ang mga pinklawan, dilawan at mga loyalistay, mga kababayan, dahil, oh, ayan na, iniwanan si Sara ng kanyang mga tauhan. Pero apparently, mga kababayan, isa lang pala itong taktika para maisahan na naman ni VP Sara etong mga kongresista. Dahil alam naman natin eh, pinapahuli na nga ng mga buhaya, mga kababayan, etong mga tauhan ni Sara para dumalo lang dyan sa hearing. Kaya dumalo itong si Poa, mga kababayan, na isa sa kanilang main target. Pero subalit datapwat, wala pong nahita ang mga buhaya sa kanya dahil inunahan na sila ni Sara eh. Nag-resign na itong si Poa. At ang sabi nito, he is no longer authorized to speak in behalf of the Vice President. <laughs> Ibig sabihin, mga kababayan, wala na naman silang nahita kay VP Sara. At napaglaruan na naman sila, mga kababayan. At sa tingin natin, yung mga ipapatawag na ano, mga opisyales ng OVP, ay tiyak pagre-resignin din yon ni VP Sara Duterte dahil sabi ni Sara eh, hindi ko ia-allow na bababuyin nyo ang mga tauhan ko. Panoorin po natin ha.
Kung pwede ko lang sagutin yung confidential funds, Your Honor, gusto ko na sagutin. Kasi
Oh, pero hindi ko pwedeng sagutin dahil nag-resign na ako eh. Ah, oh, kawawa naman ang mga buhaya, mga kababayan. Nga nga na naman.
I've been defending DepEd since day one as the spokesperson in July 2022.
Oh.
So,
Kaso lang, wala na rin ako sa DepEd. <laughs>
To be honest, if I could just defend DepEd now, defend the Vice President even, I would. I would.
But I can't dahil tinerminate na namin ang aming kontrata ni Sara eh. Hindi ko na pwedeng ipagtanggol, mga kababayan. Wala na kayo pwedeng mahita sa akin. <laughs> At clarification lang po, mga kababayan ha, ang kanyang pag-alis sa pwesto ay nag-usap sila ni VP Sara. Oh, kanila ito pinag-usapan, sabi ni Poa.
Kung pwede ko lang sagutin yung confidential funds, Your Honor, gusto ko na sagutin. Kasi I've been defending DepEd since day
Sige, pasakitin niyo ang ulo itong mga buhaya, mga kababayan, dahil nilalaro lang sila ni Sara eh. Go ahead, sampahan niyo na ng kaso. Nainis na kasi si Sara eh dahil para etong mga buhaya, mga kababayan, dahil pa ang COA. Sila na nag-o-audit talaga, mga kababayan, pati mga resibo. Oo. Daig pa ang trabaho ng COA. Suyo. Ang COA nga mismo walang nakitang anomalya. Tapos pinagalitan nila ang COA, mga kababayan.
one as the spokesperson in July 2022.
Mas magaling pa sila sa COA. Oh, disappointed masyado ang buhaya, mga kababayan. Parang mangangagat na oh.
So to be honest, if I could just defend DepEd now, defend the Vice President even,
<gasps> Wala na naman ako nahita.
I would, I would.
Oh.
But that's why I came here when they ask me anything.
Oh.
Minsan sabihin pa nga
Tingnan niyo ang itsura ng buhaya, mga kababayan. Oh.
Putragis ito, nag-resign ka na pala. Paano kita magigisa?
Sa akin, why did you admit? Why did you? But that's the truth. And I just want to be here and tell the truth. Ngayon, pag hindi ko talaga alam, I would say hindi ko talaga alam.
Oh. <laughs> Ito si Poa, no? Heart shape ang mukha, mga kababayan. Ay, hindi naman heart. Pero ang dito, oh, parang may pagganon na heart. <laughs> Parang mas vampira, mga kababayan, ano? Pero pagdating dito, medyo na square na. Pero mukha talagang vampira siya. Oh. <laughs> Ang buhaya, mga kababayan. Wala na namang napala, mga kababayan. Disappointed na disappointed.
Pinuna ng Komite ng Kamara ang may 100 resibo
Oh, tapos, eto na namang GMA, mga kababayan, sa pangunguna nitong si BMW, Buhok Mawig. Etong GMA ngayon, mga kababayan, ang bagong abayas. Anti-Sara Duterte yan. Propagandista na yan ng mga ngagngag, mga kababayan.
may petsang 2023 na ginamit na pang-justify sa paggastos ng 2022 confidential funds ng Office
Sige, oh, huwag niyong tigilan ang confidential fund para makalimutan ng tao ang ano, flood control fund, Maharlika fund, at iba't iba pang mga fund na kinukupit dyan.
of the Vice President. Meron din daw ibang
<gasps> Ang wig niya, no, ni Igan, mga kababayan, parang hindi bagay sa kanya. Oh, palitan mo yung wig mo, Arnold Clavio.
resibo. Meron din daw ibang resibo na walang petsa o pirma. Hindi sumipot
<laughs> Oh, daig pa nila ang COA, mga kababayan, pati mga resibo. Oh, nag-audit na.
ang mga inimbitahang opisyal ng OVP, kaya may
In aid of legislation daw.
babala na sa kanila ang Kamara.
Yeah. <laughs> Kayo kaya i-audit. Mabuti pa nga si Sara may resibo. Eh kayo, certification lang, mga kababayan, ay certify na nagastos ko. Wala nang resibo-resibo.
May unang balita si Jonathan Andal.
Oh. Oh, di ba? Empty seats. <laughs> Wala na naman dumalo. May dumalo pala, mga kababayan. Nag-iisa si Poa pero nag-resign na pala. Wala silang nahita.
Walang dumating ni isa sa pitong opisyal ng Office of the Vice President na ipinatawag sa hearing ng Kamara tungkol sa confidential funds
Oh. For sure, mga kababayan, bibitawan na to ni Sara Duterte lahat. Oh, mag-resign na lang kayo para hindi na kayo madamay. Hahawakan ko na lang mag-isa itong aking opisina para lahat ng masisi ako. Oh, ganyan mag-isip si Sara Duterte, mga kababayan.
ni Vice President Sara Duterte. Ang isa sa kanila na Chief of Staff ng Vice Presidente lumipad papuntang Los Angeles sa California ayon
<laughs> Oh, tapos pinagdiinan nila, mga kababayan, na tumakas. Eh, bawal ba mag-travel?
Oh, walang hold departure order eh. Ano kayo, korte? Wala ding kaso. Wala ding record, mga kababayan, sabi ng DOJ. So, may karapatan siya. At kahit sino naman sigurong may matinong isip, mga kababayan, di ba? Haharap ka dito sa mga buhaya, mga kababayan, na hindi mag-a-accept ng ano, sagot. Gusto nila lahat may anomalya laban kay VP Sara. Dahil kung wala silang mahita sa'yo eh na ano, masama, ikukulong ka. Sa mga ordinaryong kulungan talaga nila nilalagay, mga kababayan, dun sa mga kasama ng mga kriminal.
Sa committee secretary. Ipapasubpoena muli o ipatatawag ang pito at pag di pa sumipot ay ipaaresto na.
Pang-apat na kayong hindi naka-attend.
Aresto na. Oh, si Abante na naman, mga kababayan. We was, oh, classmate, we was daw. <laughs> Simpleng English hindi marunong. Oh, ang laki ng cross pa, oh, mga kababayan, halos umusok.
Panglima ng imbitasyon to. Huwag nyo naman kami nga hamunin na mag-issue na kami ng contempt order sa inyo.
Regardless, mga kababayan, kapag pumunta dyan, iko-contempt naman nila eh. Mas mabuti hindi na pumunta. Papuntahin na sa abroad na yung mga iyan para wala na talagang mapapala itong mga buhaya, mga kababayan.
Pero giit ng pitong OVP officials ay pinadala nilang position paper sa komite. Hindi na valid ang naunang subpoena ng Kamara. October 17 pa ang petsa ng subpoena. October 28 hearing naman ang nakalagay na hearing pero nakaurong dahil sa bagyo.
Oh, see?
Katwiran pa nila ang hearing ay hindi umano in aid of legislation o para makatulong sa paggawa ng batas. May karapatan din umano silang tanggihan ito. Ang pagsalita naman ni VP Sara, hindi na raw konektado sa bise.
Correct! Oh. Oh, nagpadala ng isa, mga kababayan, pero nag-resign. Oh, so nagets din na. Paano na yung naglulundag sa tuwa ng mga loyalista na iniwan na daw si VP Sara? <laughs> Hindi niyo nakuha, mga syunga. Oh.
Nag-decide po kaming mutually, hindi ko kayang i-fulfill yung obligations ng contract as a
Pero sa tingin natin si VP Inday ang nagsabi, sige, alis ka na lang po, ah. Pero ikaw ang haharap doon na, pero sabihin mo nag-resign ka na. Oh, dahil ayoko madamay kay, oh, kawawa. Dahil sabi ni VP Sara Duterte, mga kababayan, ayaw niyang babuyin ang kanyang mga tauhan. Oh, ako na lang. Ako ang isubpoena niyo. Oh.
Person. I
<laughs> Hindi rin nila masubpoena si Sara, mga kababayan.
It very difficult for me, no, to go on media and be interviewed on the same matter kasi nawawala yung objectivity because I'm also part of the hearing as a resource person.
Kaya
<laughs> Anong masasabi niyo dito, mga kababayan, na naisahan na naman ni VP Sara ang mga buhaya? Post your comments below.